Aries, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng five A M hanggang eight fifteen A M at mayroon negatibong minuto na fifty-two minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula three P M hanggang six fifteen P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-two minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay ten P M hanggang one fifteen A M at mayroong negatibong minuto na fifty-three minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Dilaw na kulay A G iiwasan mo ngayong araw. Taurus, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng four A M hanggang alas siyete kinse A M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng two P M hanggang five ten P M at may fifty-three minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng nine P M hanggang twelve ten A M at may fifty-three minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Gemini, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng seven A M hanggang ten fifteen A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang six fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve fifteen P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-three minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Pulang kulay ang iiwasan at player na lasing. Cancer, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng six A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na fifty minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng one P M hanggang four ten P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng seven P M hanggang ten ten P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Leo, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng six A M hanggang nine A M at may negatibong minuto na fifty-four minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang six P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Yellow na kulay ang dapat na maiwasan mo ngayong araw. Virgo, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng alas singko A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-three minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty-two minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at muli ay mayroong fifty-three minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Ang player na madalas magmahusay ang dapat na iiwasan. Libra, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas siyete A M hanggang ten A M at may negatibong minuto na fifty minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng two P M hanggang five P M at may fifty-three minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M at may fifty-two minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Kulay blue ang iiwasan at player na laging humingi ng balato. Scorpio, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng five A M hanggang eight A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-one minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo.
Simula ng eight P M hanggang eleven ten P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Sagittarius, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng six A M hanggang nine A M at may negatibong minuto na fifty minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng one P M hanggang four ten P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-two minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng seven P M hanggang ten ten P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Iwasan magsuot ng damit na may kulay brown. Capricorn, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng seven A M hanggang ten A M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay eight P M hanggang eleven ten P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Player na bungi ang iiwasan ngayong araw. Aquarius, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M at muli ay mayroong fifty-one minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Kulay red ang dapat na maiwasan. Pisces, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng four A M hanggang seven ten A M at mayroon negatibong Minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula two P M hanggang five ten P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay seven P M hanggang ten ten P M at mayroong negatibong minuto na fifty-one minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Brown na kulay ang iiwasan at player na mahilig magsalita ng kabastusan.